Bahay, matatandaan po, kahapon ay inireklamo po dito po sa ating programa ni Miss Joanna Grace Garcia ng Mangatarem, Pangasinan ang di umano'y tila ba kinalimutang pagkakautang ng kanyang nakatransaksyon. Dito po sa ating programa, binibigyang pansin natin ang makuhanan ng saloobin ang dalawang panig para po sa patas at tapat na pagbabalita. At kaugnay nga po nito, nasa kabilang linya naman po ngayon ang inireklamo kahapon. Pero bago po natin kausapin ang ating complainant, o ito pong sasagot, paalala lang po, lahat ng sasabihin nyo ho ay maaaring magamit po laban po o pabor sa inyo. Ano po, Ma'am Michelle? Ma'am Michelle Marsan Fernandez ng Mangatarem, Pangasinan. Hello, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Yes, Ma'am Michelle, live po kayo ngayon sa Sumbong N'yo Aksyon Agad at kasama po natin si Ma'am Jean at si Sir Joel. Sige, Ma'am Michelle, kayo po ay inireklamo kahapon, ma'am, na tila bagay kinalimutan nyo daw po yung inyong pagkakautang.
Yes po.
Ano po ang katotohanan sa likod nito, ma'am?
Yun, sir. Actually po, hindi po siya, sir, nakalimutan.
Ayun.
Kasi po, Opo, kahapon, <laughs> hindi, sir.
Na-misplace lang.
Kasi po kahapon po, nung bago po siya mag-ano dyan sa inyo, kachat ko pa po siya.
Okay.
And lahat naman po, sir, ng chat niya at saka tawag niya, sir, nagre-reply po ako.
Ayun.
Hindi, never po akong hindi sumagot sa lahat po ng mga chat niya sa akin.
I see. Sa lahat ng text sa'yo o chat sa'yo ay sumasagot ka.
Kaya nagre-reply po. Yes po.
Oh. Pero sa paniningil niya, di ka nagbabayad. Ganun ba 'yon?
Ano, sir, actually po nakapagbigay na po ako sa kanya. Actually, ang totoo po niyan, sir, hindi naman po buo talagang 100,000 yung nahiram ko.
Ay, buti naman. Magkano po lahat, ma'am?
Yung tatlong beses kasi yun, sir. Good payer niya po ako, sir.
Mm.
Alam niya po yan. Siya na rin naman po ang nagsabi kahapon.
Oh.
Ang nangyari po kasi niyan, sir, ganito.
Okay. Ay, buti na lang, ma'am, kinikilala niya, no? Nire-recognize ang pagkakautang.
Siya rin naman po, sir, ang nagsabi.
Oo.
Kasi talagang nagpapautang po siya, sir.
Ay, yes, ma'am.
Hindi lang naman po ako ang nakakuha.
Tama. Eh, ma'am, magkano pa po ang balanse sa kailangan mong bayaran?
Kasi sir, ganito, siya, actually sir, pinaubaya ko po sa kanya lahat kasi nga po, magkakilala po kami. So lahat, kung ano po yung sasabihin niya lang sa akin na babayaran ko, yun lang po sir yung inaano ko. Kumbaga hindi na po ako yung nagtatanong-tanong pa.
Mm.
So ang totoo niyan sir, before ko po nakuha yung pera sa kanya sir, nakaless na po yung interest niya na 25%. Kasi sir, weekly po yun.
Okay. Bawas na. Oh. Maliban sa interest, ano pang nabawas?
Opo.
Maliban sa interest, baka may nabawas pa.
Interest lang po, sir.
Ah, interest lang.
Tapos, yes po. Tapos po, sir, pag ibabalik po sa kanya yon, plus po yung interest. So, babalik po.
Okay.
Kunyari, kung 50, kasi sir, ang kwenta niya po is 30,000, sir, magiging 39,000. Yung 15,000, sir, magiging 19,500.
So, ma'am, para sa ano, kasi medyo short lang po ang ating oras.
Opo.
Ano, very short ang ating oras.
Oh, isa, pasensya na po.
Magkano po ang dapat, sa tingin po ninyo ay karapat-dapat na bayaran nyo sa kay Ma'am Joanna?
Ang sa akin, sir, ang Wala na, hindi na po ako, sir, magko-question dun sa 100,000. Kasi, kumbaga parang damage ko na rin po dahil sa tagal po.
Okay. Okay.
Hindi na po ako mag-question. Ang sa akin lang, sir, lagi po niya kasing sinasabi kinakalimutan. Oo po, may pinagdadaanan po kasi kami, sir.
Yun.
Nagkasakit po ako, yung husband ko po, kailangan pong operahan.
Normal naman yun, ma'am, ano, may pinagdadaanan, oo.
Yes po. Pero ilang beses ko pong sinasabi sa kanya, sir, na hindi ko po tatalikuran yung nahiram ko sa kanya. Babayaran at babayaran ko po yun.
Ay, tama yun. Ay, kailan naman, ma'am? Ang sa palagay niyo, ma'am, kailan?
Yun po yung opo.
Yun ang tanong.
Oh, kailan?
Tanong.
Oo.
Oo, sir.
Opo.
Yun ang tanong.
Yes, sir.
Kailan po?
Ang nakiusap po ako sa kanya, sir, kahapon kung pwede po magpa 5,000 monthly na lang ako sa kanya.
Yun, 5,000 monthly.
Ayaw po niya, sir, pumayag.
Not bad, di ba? Not bad yun. Oo.
Ayaw po niya pumayag.
Bawasan at may binibigay.
Yes, ma'am.
Ayan. Pero Ma'am Michelle, ano po sabi ni Ma'am Joanna?
Ayaw po niyang pumayag, sir.
Nako, ayaw pumayag.
Ayun.
Ang sabi ko, sir, yun lang
Attorney.
Oo.
po yung kaya ko para at least kako matapos na.
Mm.
Pwede ba yun na willing naman to,
Willing.
Oh, ay ang dapat talaga ay mag-usap sila.
5,000 a month, pero ayaw tanggapin nung...
Opo.
Hindi magkasundo pa
Ayun.
Opo.
kasi kung willing naman si
So, since
Yes po.
Ma'am Michelle magbayad.
Joanna has the right to refuse. Ganun ba yun?
Ah.
Pwede yun? May karapatan mag-refuse yung babayaran?
Oo naman. Oo naman. Kung ayaw mo, di ba?
babayaran.
Kung gusto mo 5,500
Mali dyan eh.
Opo.
monthly, oh, di ba?
Oo, 10,000.
May dagdag, sir, no? Na 500.
Oo.
<laughs>
Oo nga, Ma'am Michelle, ba't di mo lang gawing 10,000? Baka sakaling pumayag.
Kung kakayanin, sir. Kakayanin ko, wala na.
Ayun.
Ayun. So, ang bola nandun na kay Ma'am Joanna kasi willing naman si Ma'am Michelle magbayad.
Kasi, sir, sa totoo lang po, Opo.
Sir,
Oo.
Yes.
Oo.
yes, sir, attorney, ano, ang nakikita ko dito ay talagang willing naman.
Tama.
Yung kanyang
Yes.
Yun, tama.
willingness ay nandyan.
Oo. Maayos yan.
So, yun lang.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Opo, yun lang naman, sir, ang ano ko. Kasi sabi ko nga sa kanya, sir, kahapon.
Alam mo, Ma'am Michelle, kung ako, Ma'am Michelle, paunahan mo na siya ngayon kaagad kung meron ka diyang cash, ako matatanggap.
Oo.
Kung, yun nga, sir, eh, kung meron lang po talaga.
Oh.
Sinabi ko nga po sa kanya, sir, na kilala mo naman ako, Joe.
Ah, yun lang.
Sabi ko sa kanya, minsan kahit wala pa akong due date, ako pa mismo tumatawag sa'yo para bayaran.
Mm-mm.
Sabi ko po sa kanya.
Oh. So, ayan. So, kay Ma'am Michelle, no, baka sakaling nakikinig po si Ma'am Joanna, ano po ang gusto niyong iparating o mensahe o may panawagan po ba kayo para sa kanya?
Mm-hmm.
Opo, ang gusto ko lang po iparating, ma'am, kay Ma'am Joanna. Jo, ilang beses ko naman ang sinabi sa iyo na willing akong magbayad, babayaran kita.
Mm.
No need naman na nating dalhin sa kung saan-saan kasi hinaharap naman kita every time na nagchat-chat ka sa akin. Nakikipagkita din ako sa iyo, hindi kita tinatakbuhan.
Yan.
Ayun.
Alam mo yan, Jo. Yung alam mo rin ang sitwasyon namin ngayon na ultimo pang ulam namin, di ba, humiram pa ako sa'yo ng pambili ng ulam namin kasi talagang walang-wala kami. Hinaharap ko yan, Jo. Sabi ko sa'yo, mabayaran lang yung binenta namin lupa, mababayaran kita.
Mm.
So, ayun.
Oo.
So,
Oh, ay, sana andiyan ba si Ma'am? Andiyan ba?
Ayun naman pala eh.
Andiyan ba?
nandyan po ba si Ma'am Joanna?
Maganda sana. Yes, kumakausap si Joanna.
Wala,
Ah,
Oo,
sayang.
wala.
Oo.
Joanna, okay lang.
pasensya pa eh. Ang sa akin lang po is pasensya po talaga.
Mm.
Tsaka sir, ano, linawin ko lang din po yung sinabi po nung pulis kahapon
Ayun naman.
Mm.
about sa estafa po.
Oh.
Ako.
Oh, ayan.
Ikaw yun, attorney, malamang.
Hindi po siya about
Ay, hindi ako!
Attorney?
Hindi ako!
Ay, hindi ba ikaw?
Hindi po siya, sir, about sa pera.
Ma'am, hindi ako yon. Ay, ma'am.
Ay, ano po, pulis Mangatarem po yung nagsabi.
Mga
Ayun.
Ah,
Tarem.
Ako natakot ako bigla
Mangatarem.
Attorney.
eh.
So, sa mga Tarem.
Sir, hindi po siya about, siya na po.
Ako'y naakusahan. Na nag-aakusa.
Oo.
Kakatakot yun ha.
Actually, sir, hindi po siya about sa pera, sir.
So, kakasuhan daw kayo dapat ng estafa.
Meron na raw
Ah, meron.
Meron daw po noong 2022.
ibang kaso si Ma'am Michelle Fernandez.
Opo,
Oo. Yun ang sinasabi ng pulis.
hindi po siya pera.
Ay.
Hindi po siya pera, sir. Nagka-pandemic po kasi noon, may nakuha po kaming motor. Di yung motor po, sir, kinarnap po yun sa amin.
Mm.
To the point, sir, na hindi na po kami nakapag-report. Tapos may bigla na lang po kami dumating na warrant after po ng pandemic.
Ayun.
Ayun naman
Ayun pala.
So yun
pala.
So, ibang problema yun.
Opo, pero sir, nabayaran.
Oo.
Ayun. So,
Ibang problema pala ito.
Tapos na yun. Oh.
tapos na.
Ay.
Ito na lang ano. Ito yung reklamo kahapon na di umano'y paniningil na lang ng utang.
Oo.
Kaya ako nga ako sa'yo, Ma'am Michelle, sige po, ayusin niyo po sa lalong
Ayusin na lang muna.
Oo.
madaling panahon.
Panahon. Opo.
Eh, dahil yung complainant talagang gusto nang magsampa ng reklamo.
Attorney, at sa nararamdaman naman natin ano, yung sinsero, no, na pakikiusap
Yes.
Correct.
ni Ma'am Michelle dito. So maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak nyo sa panayam sa ating programa, Ma'am Michelle Fernandez ng Mangatarem, Pangasinan.
Yun.